Mapipigilan nyo kaya kami sa listahan na yan? Magandang hapon, mga kabisdak. Pag-usapan lang ho natin itong listahan ng isang loyalista na kumakalat sa social media na kung saan ay iyong mga pangalang nakalista ay mga Duterte diehard supporters. Ano nga ba ang epekto nito sa mga DDS kontra sa mga loyalista? Hindi ho biro itong listahang ito na posibleng magbibigay panganib sa bawat political vlogger na isinusulong ang kanilang prinsipyo, paninindigan at advocacy bilang isang Pilipino. Para sa akin, hindi ho magandang maisama sa listahang iyan. Sino nga ba ang nasa likod ng listahang ito? At bakit niya ito pinapakalat sa social media? Kayong mga loyalista, huwag po kayong magiging balat sibuyas na para bang nananakot na ho kayo sa lahat ng mga anti-Marcos balager. Binira ho ito ni Sass Rogando. Ayon kay Sass Rogando, if anything happens to anyone of this list, the first suspect is the BBM mercenary blogger team. Member name, Maureen Rose Mejia Villar, who released this list. I encourage everyone to repost of whatever these mercenaries are psychotic enough to do. Never forget what happened to Percy Lapid. They must do it to anyone on the list. Ito ho yung nakakatakot. Huwag naman po sanang ma-Percy Lapid iyang nasa listahan na yan. Sabi ko nga sa inyo, isang panganib na mailista ang pangalan mo sa listahan ng pagtatanim ng mga pulawan. Yari po dito si Madam, itong gumawa ng listahan, itong si Maureen. Kasi nga ho, tama po dito si Sass Rogando, kung ano ho ang mangyayari sa mga taong nasa listahan na yan. Huwag naman ho sana kung may mangyaring masama po, paniguradong number one suspect po itong si Maureen Ross.
Dahil siya ang gumawa ng listahan na yan. Anong klaseng pananakot na naman ito sa mga Duterte diehard supporters or sa mga anti-Marcos balagers? Ano sa tingin ninyo? Matatakot kaya ang mga political vloggers sa pautot ng mga pulawan na hindi ho nila kayang dipinsahan ang kanilang ipinaglalaban na si BBM sa pamamagitan ng mga analysis? Hindi ba nila kayang makipagsagutan ng maayos at makipagdebate ng maayos sa mga political vlogger na sumusuporta sa mga Duterte? Huwag naman po sanang dumating sa puntong tatakutin ninyo ang lahat ng mga DDS balagers. Iba ho kasi ang prinsipyo naming mga Duterte diehard supporters eh. Wala pong halong mima ho ito. Meron po kaming prinsipyo, meron po kaming advokasya na ipinaglalaban. Na sana lumaban ho kayo ng patas. Kayo na nga sa administrasyon, meron na nga kayong mga kapangyarihan, may mga generous allowance pa kayo, nananakot pa kayo. E di ba mas magandang ipaglaban at ipagtanggol ang inyong sinusuportahan sa maayos na pamamaraan? Aba, pag-isipan nyo iyong inyong ginagawa bago ho kayo bumira at mag-post dyan sa inyong social media. Dahil oras pag nagkakamali ho kayo, paniguradong mapapahama kayo sa inyong ginagawa. Isip-isip ho. Marami po kayong nilista dyan. At ito ang nakakatakot po. Baka samantalahin ho iyan ng mga mahahalang na bituka iyang listahan na iyan na may galit sa mga pangalang nakalista dyan. What if gagawa ng hindi maganda ang mga galit sa mga balagers na yan na nakalista, na nasa listahan nyo, dahil alam nila kung ano ang mangyayari dyan ay posible ikaw ang magiging suspek ho. Kahit wala kang kinalaman, aba, dahil gumawa ka ng listahan at pinopost mo sa social media na itong mga taong ito ay mga galit at anti-Marcos, ma'am, paniguradong ikaw yung unang suspek kung ano ang mangyayari sa mga nakalistang pangalan dyan. Tama ho si Sass Rogando dito na kailangan ipaalam sa buong mundo na gumawa ka ng listahan ng mga pangalan ng mga Duterte diehard supporters, Duterte vloggers na anti-Marcos. Ang tawag dyan po, Pinupulaan na ninyo ang mga iyan at nasa listahan na po ninyo ang mga pangalan na iyan. Ano ba talaga ang pakay ninyo sa listahan na yan? Ano ba ang nasa utak ninyo? Mapipigilan nyo kaya kami sa listahan na yan? Aba, diyan kayo nagkakamali. Tuloy ang aming laban para sa bayan.